Dito na rin.
Nasaan ba ako?
Nasa buwan.
<laughs> Ay! Mukha pala ito!
Tungol ka dito, no? Ah! Yeah!
Hindi ko gusto yung foundation nyo. Ayusin niyo yan. Hi, good morning everyone. This is Bryan Bartolay and welcome back to my channel. So for today's video guys, dalawa yung gagawin natin challenge. So which is the wear test of this newest Loreal Infallible 24-Hour Fresh Wear Foundation. So kasi today, kita kami ni Michelle Fox kasi nagpapasama siya sa Divisoria. So ayun, so ititest natin tong foundation na to kung magwo-work ba siya pag outdoor. Tingnan natin kung magwo-work siya sa mga oily skin tulad ko. Magkakaroon din tayo ng challenge. Bibili tayo ng gift para sa ating mga boyfriend. So, mapapansin nyo guys, sobrang hina lang ng boses ko kasi tulog pa siya. Huwag na natin patagalin, so simulan na natin. <clears throat> So, ito yung pinakabagong foundation ng L'Oreal guys. So, I'm in this shade 250 Radiant Sand. So, ito na yung pinaka-darkest nila. Naglagay lang ko ng moisturizer sa aking face. Okay, so 2 pumps lang yung nilagay ko. So, this one is medyo watery siya, diba? Hindi siya yung sticky, unlike ng ibang foundation. Yung brush is, ito yung pang-apply ng foundation. Medyo matapang yung amoy niya. Parang meron siyang parang, alam niyo yung mga Downy, gano'n. Downy perfume, ganun yung effect niya. So, kiniklaim kasi nito guys na parang fresh wear siya. So, and napansin ko guys, sobrang lightweight niya sa face. As in, parang wala kang mafe-feel na suot. Parang comfortable siyang suotin. For me, comfortable siyang suotin. Again guys, hindi lahat ng mag-work sa akin is mag-work din sa inyo. Siyempre, makipagkita tayo kay babaeng marangal. Kailangan fresh din tayo. Nakakahiya naman humarap ng haggard, di ba? So, kailangan fresh din. Huwag tayo papatalo. Char! So, sobrang light lang. Ngayon, mamaya, titingnan natin kung hindi ba tayo mag-oil up or <clears throat> mahuhulas ba siya. Mag-update tayo doon sa Divisoria kasi doon talaga yung area talaga na sobrang crowded yung tao, tapos mainit, diba? Tingnan natin kung mag-work tong funda na ito. Dito sa nose area, hindi na ako naglagay ng sobrang daming foundation kasi sobrang mabilis talaga yun mag-crease yung area niya.
Yung finish niya pala is parang medyo nagpa-powdery siya. In my case, since oily skin nga tayo, kailangan nating iset siya ng powder. So, gagamit tayo nitong MAC Studio Fix in shade NC35. So, very light lang kasi parang hindi na masyado eksaherado yung fundo natin. Baka maging Miss Foundation Day tayo. So, very light lang. Fresh na ba? And syempre guys pala, pag pupunta kayo ng Divisoria, huwag kakalimutan yung payong kasi sobrang init. So, ito na yung final look. So, gumamit lang ako nitong Charm na lip and cheek tint. So, ito yung pinaka-favorite ko talaga na tint na na-try ko. So, ayan, halos ito yung everyday na ginagamit ko for everyday use. So, ayun na nga guys, nag-commute na lang ako kasi sobrang mahal ng Grab. So, kaya nag-tricycle na lang ako papunta kina Mamshi. So, <laughs> tipid-tipid tayo, di ba? Kailangan So, update guys, ayun na yung ating foundation.
Oh my.
So, medyo parang nag-dewy effect na siya. So, parang nagkaroon siya ng oil, pero hindi pa ako nagta-touch up. So, tingnan natin mamaya kung mag-work ba siya. Hello guys! So, andito na ako ngayon sa bahay ni Idol Michelle Fox.
What?
So, time check, it's already...
Huwag naman idol, uy.
Ano oras na to, Moms? It's already 10:20.
10:18.
10:20 a.m. So, ayan na yung ating foundation. So, medyo meron na kayong nakikitang parang oil.
Monetize ka.
True ba?
Oo. Music.
Oil dito sa ating T-zone area. So, ayan. Pero, almost okay pa naman siya. Hindi pa naman siya nagki-crease. Ayan, meron na. So, ito try natin siyang... Ano ba tawag dito, ma'am?
Wear test.
Hindi, ito, this one.
Ano yun? Napkin? Ay, ba yan?
Gamitin natin tong wipes ba to? Tawag dito. Tong Clean and Keme. Ay! Andiyan na yung fresh kong idol, oh.
Hello!
Si Lovely.
Mga babe. <laughs>
Si Lovely mas fresh pa sa air freshener. Charing! <laughs> So, ayun guys, meron na siyang oil. Pero ang maganda dito guys sa product na to.
Daot pala. <laughs> May oil.
<laughs> Meron siyang oil, pwede siyang, ano, prituhan ng itlog.
Pagod na.
Ayan.
Uy, tumuli ko. Kulumbo ni na to.
Ayan.
Nakasirin ko diri niyo magpaglaw.
Tapos, pero maganda sa kanya guys, wala siyang transfer. So, totoo ang chismis na transfer free siya.
Oh, di ba fresh na ulit? Kasing fresh ni Kramer Ford. <laughs> Charin. <laughs> Ayun po, oh. Napaka-ubod ng fresh. Oh. Pero syempre, mas fresh to, si Lovely. Oo. At ayun si Momshi. Nagkikilay siya kasi kilay is life.
Dala pa tayo kay nanay.
Ano ba yan? Pakibilisan naman ang paglilinis dyan. Diyos ko. Sayang, sayang yung binabayad ko sa'yo.
Dito na rin.
Andito kami ngayon sa McDo. Nag-drive-thru kami ni Moms. Ayan. So, <laughs>
Yes, bumili kami ng formalin. Dalawang one piece po. Two piece mushroom pepper steak, two crispy chicken sandwich,
ito na yung order namin.
Check mo muna baka wala kang order dito, Day.
with pineapple and Coke Zero.
Okay na to.
Then po, ito po paper.
Yung check niyo kung nandito yung lahat ng order.
I-check nyo ba?
Check mo. And thank you so much, kuya.
Kain lang kayo.
Kain po.
Ano pa ba gusto niyo?
Ang sarap pala pag laging kasama si ano, babaeng marangal kasi nakakalibre tayo ng pagkain.
Char!
Mm. Pak, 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 pak.
Oh, takbo, Michelle, bilis!
Nasaan ba ako?
Nasa buwan.
<laughs> Ay, mukha pala ito! Ano ka talaga, huge fan?
Yeah. Unang videos niya pala.
Oh, anong video? <laughs> Ano yung pinakaunang video niya? Kung talagang huge fan ka.
Yung Meet the Parents Low.
Hello?
Hindi yun! Hindi yun, be.
Ay, hindi.
Hindi yun.
Wala.
Pang ano na yun, di ba? Pang dalawa na ata yun, ma'am.
Ano yung una?
Maniwala ka dyan, pumupunta lang yan sa condo ni Michelle pag humingi ng makeup at foundation.
Alo? Ganun ka pala?
May tea.
Pag wala
Kaya pala, totoo pala ang chismis, no? Tsare! <laughs> Guys, so andito na kami ngayon sa Chinatown. So I'm with babaeng marangal at lalaking marangal na hindi nanlalaban. <laughs> Diba? Pak! Yaman champion, Gucci. At si Miss Fila.
Hello!
At ito si, sino ba ito? Guys, so andito na kami ngayon sa Divisoria. At ngayon pupunta kami dun sa Tabora kasi may bibilhin si Mamshi na tela para sa kanyang DIY backdrop. So andun sila sa likod. Nandito na kami ngayon sa DV.
Ungol-ungol ka dito, no? Ah! Yeah!
<laughs> Shoot ako! Ayun, nandito sila sa likod. Time check, it's already 2 p.m. in the afternoon. So, andito pa rin kami ngayon sa Divisoria at nakikipagsapalaran. Tama ba? Lumalaban pa rin kami sa buhay. Regarding dun sa review natin dito sa ating foundation. So, time check, it's already 2 p.m. And parang almost nawawala na yung foundation ng L'Oreal. Meron pa siyang konti pero medyo nagki-crease na siya. Pero hindi naman siya yung totally hulas level. So, ayan. Ay, hulas-hulas na nga tayo, ma'am. Oh. <laughs> Okray ha. Chismis L'Oreal ha. <laughs> Hindi ko gusto yung foundation nyo. Ayusin nyo yon. <laughs> So, ayun nga guys. So, ito na yung first na pan, ating oil. So, almost wala na tayong foundation, no? Halos bare skin na lang tayo. So, ayun guys, hindi ko siya ma-recommend for outdoors. Kung rarampa kayo sa outdoor, parang hindi ko siya ma-recommend kasi nawawala siya. Nahuhulas siya. Hindi ko siya ma-recommend dun sa mga oily skin tulad ko. Hello guys, so since mag-Valentine, so hindi naman pwede na yung mga boyfriend lang natin yung magre-regalo sa atin, di ba? Kailangan din natin mag-effort. So meron tayong challenge for this year na mag-gift tayo sa ating mga boyfriend less than 500. Pwede na ba yon?
Oo, pwede na.
Tanungin natin si lalaking marangal. Di ba? Pwede na ba yung less than 500?
Oo naman. Swak na swak na.
Di ba? Oo. Kasi di ba sa pagreregalo, hindi naman kung magkano yung ireregalo mo.
Saan magagamit siya?
Saka may mga lalaki mahilig kami sa mga tsinelas.
Oo, mahilig ba kayo sa mga tsinelas?
Sa minsan nanininyelas eh.
Oo, chichinelasin natin sila. So, ito yung first na bibili natin. Size 9 and a half.
Avocado. Pag napailawan yan, perfect.
Size 8 yung kukunin natin. Hala, Diyos ko, ang mahal naman. Wala ba discount yan?
Hindi kami nagkakape.
<laughs> Charot.
Wala kaming gulay. Oh, maganda yan.
100 pesos lang.
Yes, tsaka champion na.
Champion kami doon.
Champion Kem.
Oo.
Ito na lang, no? Kasya kaya ito? Kaya na lang guys yung binili ko. Plain lang kasi parang mas maganda siya pag plain lang. Very simple. So update guys. So nakakatatlong ano na tayo. Item. So magkano na total lahat?
345.
345 pa lang guys. Tatlong item na yung nabibili natin ha.
So, meron pa tayong magkano?
Mag-start na. Meron pa tayo 155. 155 actually.
So, meron pa tayong 155 para mapuno natin yung 500 pesos challenge. Ako lang pa tayo ng 150 plus, guys. So, boxer brief na lang siguro yung bibilhin natin. So, magkano to ate? 50 pesos isa, no? So, bili tayo ng tatlo. So, ayun guys, kumuha tayo ng tatlong piraso na boxer brief. Ayan, di ba? For only 150 pesos.
Tata, huwag ka nang hawak kay Lovely Puwitan.
<laughs>
Uy, yung puwet ko. Ayaw. Wala si Tata.
Hindi na lang kilala si Papa.
Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel.
Ken, ora, ora.
See you in my next video.